Last month, I visited Isabela. There, I was able to talk to some of our farmers, and one of them told me a very sad story. Isa sa mga kasama nila ay nakagat ng isang Philippine cobra sa talampakan nung siya'y naghahabol ng daga sa kanilang bukid. Agad-agad nila sinugod sa ospital ang magsasaka. Pero doon walang nagawang mga doktor kundi paupuin na lang sa emergency room ang biktima. At dahil walang anti-venom sa naturang ospital, hinintay na lang nilang pumanaw ang kanilang kasamahan.
Magandang balita. Sa wakas ay may otoridad tayo na nakapansin sa problema natin sa kakulangan ng supply ng antivenom. Nagpasa ng resolusyon si Senator Raffy Tulfo upang aksyonan ang hinaing ng marami nating kababayan na namatayan ng miyembro ng pamilya dahil sa tuklaw ng cobra. Saglit po nating balikan ang ilan sa mga kaso ng tuklaw ng cobra na ating naitampok sa ating channel. Tensyonado ang lahat sa paghihintay kung may kobrang makukuha sa hinuhukay na lungga sa likod ng isang bahay kung saan nakaburol ang isang ama ng tahanan na natuklaw habang natutulog sa Talavera, Nueva Ecija. Mga gaano katagal bago kayo nakarating ng ospital?
Buti kaya namdaman ni Roger Kaya palapit na.
Sa loob ng kalahating oras ay naitakbo sa ospital ang biktima. Subalit walang antivenom. Binawian ito ng buhay sa pangalawang ospital na pinuntahan dahil tulad sa nauna, wala rin silang stock ng pangontrang gamot sa kamandag ng ahas. Ganito rin ang sinapit ng onse anyos na batang si Jomar Orena sa bayan din ng Talavera sa Nueva Ecija matapos matuklaw ng kobra sa paghahanap niya ng ibong kwago. Wala ring antivenom sa pinuntahan nilang ospital. Nailipat ang bata sa ibang ospital pero namatay din matapos ang ilang araw dahil sa masyadong nahuli ang gamot. Anong kondisyon niya nung
Nung isinakay ko po sa motor, nakasakay pa naman siya sa motor. Tapos nung lumalayo-layo na kami papuntang ospital, tukop na niya ng dalawang kamay yung ulo. Nahihilo daw siya.
Ah, pero nag, nagsasalita pa.
Opo, nagsasalita pa po siya.
Nung naka, nung nakarating kayo ng ospital,
Hilong-hilo na po siya. Nakarating kami ng ospital, eh, sinakay siya doon sa wheelchair. Nakababa pa siya. Siya pa sumakay mismo doon sa wheelchair.
siya, siya pa mismo. So nakakalakad pa.
Opo. Nakakalakad pa po.
Nakakapagsalita pa rin ng hindi pa rin, hindi naman bulol.
Nakakapagsalita po. Hindi po.
Doon sa ospital na pinuntahan nyo, may antivenom o wala?
Wala po.
Ano? Dalawa ang patay sa tuklaw ng cobra, isang buwan lang ang pagitan sa isang barangay sa Iba, Zambales. Nobyembre twenty-six nang matuklaw si Mang Arnulfo Maspat, animnapu't limang taong gulang, habang nagtatabas ng damo sa kanal ng patubig.
Agat. Nakagat ako ng ahas, sabi niyang gano'n. Tapos takbo na lang siya, parang nagpapan na ano na rin si tatay, nagpanik agad, tapos parang nanerbiyos.
Nagpanik, nagpanik na.
Pagkatapos po nun, punta siya ng kubo namin para kunin yung service niya, tricycle. Niyaya niya na si nanay ko, "Bakit nakagat ako ng ahas?" Sabi niya. Naisip niya agad na magpatandok muna.
Tandok.
Opo, pagdating sa tandok, umiyak na si mother ko kasi nangingitim na daw yung labi niya dyan. Nakuhaan naman siya ng dugo. Tapos, nung feeling ni ate ko hindi na kaya dyan, sa ospital na, dalhin na natin sa ospital, sabi niya. Pagdating sa ospital, sumunod na kami, fifty-fifty na siya doon. Tapos, ayun na, coma na siya. Wala pong anti-venom na sinasabi ng doktor. Sabi nila meron daw available sa Candelaria. Kaya lang, isa lang yung gustong ibigay sa amin.
At nitong twenty-one ng Enero, natuklaw din at namatay si Mang Carlito Abong, singkwenta y otso anyos, habang nagpapatubig ng palay.
Dito. Nagtumakbo daw po eh. Tapos sinabi po doon sa kapatid po niya, kay uncle ko, na natuka daw po siya. Hmm. Tinuro po niya dito natuka. Dito daw po sa may daliri. Eh pagdating po doon sa amin, iba na po yung itsura niya. Eh, nag-decide na po yung mga kamag-anak niya, mga kamag-anak namin na dalhin sa ospital. Diyan po sa iba, Ramon Magsaysay po.
Dinala.
Wala po silang stock na anti-venom.
Kumbaga, gusto lang po naming matest kung bakit, bakit nangyari na sa loob lamang ng dalawang buwan, dalawa din ang namatay sa tuklaw ng ahas.
Dito pa lang po.
Baka infested yung area.
Sir, tinawagan po ng ospital, tinawagan rin po namin lahat ng ospital sa buong Zambales hanggang umabot po ng Pampanga. Public man po o private, wala raw pong available na anti-venom.
Yung pong dating nakatira rito, natuklaw din po ng ahas yun, matandang ah, Aurelia Valdez.
Ah, paano? Anong pangalan nung gaano edad?
Mata ano na po, seventy-four na po yun. Una po natuklaw siya pong ahas kasi bumili po muna siya daw pong asin saka bawang po.
Asin bawang. Ginagadgad niya po yung paa niya.
Di namin po alam pa yun.
Hindi niya pinansin, ganon.
Hindi niya po tas ba po hindi na po siya nakatiis, bumaba po sa amin, humingi po sa akin ng tulong. Sabi niya po, Na, Deng, ano mo ko, natuklaw akong ahas sa amin, sabi niya po. Sabi ko, saan po banda? Apo ako. Sabi dito, sabi niya, doon doon sa ilalim yung alaga kong ahas, sabi niya po.
Alaga ko nga sa kanya.
Paano ginawa niyo nung nagsabi siya na natuklaw siya ng alaga?
Ay, yun po, so, uh, po, natakbo na po namin. Ngayon po, nag, binaba ko na po sa ospital. Akala namin kasi po wala rin daw pong gamot, sabi nila. Maya maya po.
Patayin na natin. Hindi, mamaya. Wait daw, mamaya, mamaya. Mamaya na.
Enero ng kasalukuyang taon, natuklaw din ng cobra si J R Bungay nang maapakan niya ito habang umiihi sa gilid ng kanilang bahay sa barangay Samput sa Paniqui, Tarlac. Namatay din siya dahil walang antivenom sa mga napuntahang ospital. Pangatlo lamang si J R sa kaso ng tuklaw ng cobra sa nakaraang isang taon sa kanilang barangay.
Sana po, lahat po ng hospital, private man o public, may naka-ready pong anti-venom.
Ayun.
Para in case po na may mga ganyang kalagay sitwasyon, may, may natuklaw po, agad pong maagapan.
Makagat. D O H, hindi po ganun kalaking bagay na uh, gawan natin ng paraan na magkaroon tayo ng sapat na supply ng antivenom. Napakarami na po nating mga kababayan na natutuklaw ng ahas, nakakarating ng buhay sa mga ospital pero namamatay din kalaunan dahil walang, wala pong antivenom.
Later, and we still turn a blind eye to this reality that people are dying from snake bites.
May tao.
five hundred fifty every year. And you know what is alarming? The number comes from a study of ASEAN countries. There is no official number or study here in the Philippines. The Philippines.
Ang mga kaso ng tuklaw ng ahas ay isang problemang naipagsasawalang bahala ng mga autoridad ng kalusugan, hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi sa iba pang mahihirap na bansa. Sana ay mabilis na magawa ang mga aksyong nararapat sa resolusyon na inihain ni Senator Raffy Tulfo upang nang sa gayon ay maisalba na ang mga susunod pang maaaksidente ng mga makakamandag na kobra.